Snack na po tayo at kami ay mga gutom na. Yung maghihila ay kanina pa nagsasabing gutom na siya kaya kinuha anong magkakabit ng buko. Oh, may nakatalikod, nahihiyang makita sa camera. Ako'y magpapakuha rin ng buko. Kanina pa ako gutom. Oh, ayan po, makikita nyo po yan. Oh, meron pa?
Wala nga sabaw.
Ay di bali. Sabaw ang kailangan ko. Nasaan yung isa dito? Wala. Di yata yun. At mamaya. Oh, grabe na ang gutom niyan po. Yan. Grabe na ang gutom oh. Di pa inaumagahan. Inabot na kami ng ulan.